Ang koneksyon ninyo ay matagal nang naroroon, hinog na, at handa nang ipakita ang sarili sa tamang panahon. Kapag handa ka nang mahalin ng walang takot, doon mo siya makikilala. Kapag kaya mo nang tanggapin ang tunay mong halaga, siya ay lalapit na parang liwanag na hindi mo inaasahan, ngunit matagal mo nang hinihintay. Ang pag-ibig na ito ay hindi ordinaryo. Ito ay banal, masalimuot, at may misyon. Hindi lang para sa kaligayahan, kundi para sa pagtupad ng isang mas mataas na layunin, isang layuning magdadala ng liwanag hindi lang sa inyo, kundi sa mga tao sa paligid ninyo. Hindi ka pinabayaan. Ang langit ay matiyagang naghintay din, kasing tagal ng paghihintay mo. At ngayon, ito na ang hudyat. Ang kanyang presensya ay mas malapit na. Maaaring sa susunod mong lakad, sa susunod mong panaginip, o sa sandaling hindi mo inaasahan. Ang tanging hinihingi sa iyo ngayon ay bukas na puso at pananalig. Dahil ang pag-ibig na itinakda para sa iyo ay hindi palaging dumarating sa ingay ng mundo, kundi sa katahimikan ng pagtanggap at paghanda. Kaya't magpatuloy kang manalangin, hindi dahil kulang, kundi dahil alam mong may sagot. Ang mga anghel ay patuloy na nagbubukas ng mga pintuan sa likod ng mga pangyayaring akala mo'y wala lang. Subalit sa bawat pangyayari, siya ay papalapit ng papalapit. Sa mga susunod na araw, maging mapagmasid ka. Hindi sa kung sino ang naroroon, kundi sa kung ano ang nararamdaman mo. Ang kaluluwa mo ay marunong makakilala bago pa magsalita ang puso. Sa pagtatapos ng mensaheng ito,